Lang kasi kami yung kami yung mapag-ano.
Oo nga.
Paano kayo mapapag-anuhan? Kayo mapapag-anuhan? Eh, kayo nga ang laging alas singko na araw-araw dito eh.
Diba?
Ayun.
Ngayon, ay baka nga, kayo nga, baka lang, baka, baka kayo yun.
Pero pwede rin, ma'am, kayo.
Para si Junie Jude ang pag, pag, ano, ang pagbintang inyo. Kasi lumalabas na siya dahil sa inyo. Nakikisama siya. Sabi ko nga, huwag ka na mag, mag alas dose dyan, hindi pumasok. Ay baka nga, parang yan yung nakikita ko. Ngayon,
You have to ask your
haharapin mo yung sinabi mo. Dahil ayaw ka tayo. Even your, your ano, real name, your family name.
Adel Magbanua.
Magbanua. Baka na kayo.
Ayan, dito.
So, kailangan mapatunayan mo.
Sige, papuntahin niyo po si ano, J J dito. Para malaman din natin sa boses niya.
So, dito, dali ka. Halika dito. Bilisan mo. Ayan, mag-harap kayo ni Adel.
Hindi totoo.
Kasi naka-blatter ka eh.
Alin,
Oo, ikaw naka-blatter eh.
ikaw bang nagbutas ng gulong? Sino?
Sabihin mo na.
Saka bakit?
Hindi, yun lang.
Bakit?
Sabihin mo na.
At bakit?
Diba? Saka bakit?
Sige, bakit?
Sabihin mo dahil.
Dahil ano?
Lasing.
Dahil lasing. Sinong lasing? Ikaw ba nagbutas ng gulong?
Ayan. Wala na.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Sumama ka dyan dahil sino papahamak mo?
Hindi.
Sino papahamak ng kasama mo?
Kaya nga ako namin nilinaw dahil baka kami madama. Dahil magpa, baka maging bad influence kami.
O, yan ang sinasabi mo. O, bad influence nga ba?
O, sinabi na namin.
Bakit ganyan si Junie Jude? Ikaw Junie Jude?
Hindi.
Yan ang sinasabi ko sa iyo.
Yun yung pinakbet.
Saka na nga.
Ipapakulong kita kung ikaw ang magpalabas ng utak mo.
Pag,
Ito ako ng panganak.
nung nabutas dyan, kami nadatnan ni ano. O, hindi siyempre. Kami kinompronte.
O, ay malay ko naman kung sa ibig mong sabihin, bubutasin pa ni Junie Jude para lang kayo ang abutan.
Ah, ano ko nun eh. Hindi, hindi niyo, hindi niyo nakuha yung point eh.
Ibang point.
Sinabi namin. Eh siyempre, magkakaibigan kami.
Teacher ka, you're missing the point.
Pero magkakaroon. Ba't Junie Jude hindi ka makaimik? Ha?
Sarap mo ang ganon?
Ha? Ha?
Nasasayahan ka ba sa ganon?
May nagturo ba sa'yo? Tinuruan ba kita ng ganyan? Hindi. Bakit mo? Ginawa mo ba? Ha? Anong gusto mo mangyari?
Uy, dati yung lawyer, tatlong gulong yun. Yung lancer.
Anong gusto mo mangyari?
Ano napapala mo sa barkada?
Hindi naman po kami yung ano eh. Hindi naman po kami yung ano dyan eh. May dahilan ba siya ginagawa yun?
Ano nga ang dahilan?
Oh.
Oh, kaya mo binutas?
Trip, trip. Iba yata tingin na.
Oh, yan, yan, may maganda bang nagagawa ang lasing? O anong ibig mong sabihin?
Ayan, ma.
Sino nagtuturo sa iyo na maglasing ka?
So, lumabas na rin. Ayoko na mangyari uli, ah. Baka lumabas yung birthday.
Yan ang tinuturo sa iyo. Yan, yan ang mapapala mo.